Between four to five P M, may tumawag po sa akin ng tatlong beses. Siya po is uh, coming from the Provincial Command of Bulacan uh, P N P. Ang pangalan niya po is uh, si Lieutenant Colonel Lesamares. Lesamares. Uh, pero in short, si Sir Bong. So ang sabi niya po sa akin, ah, Sir, paano to? Ah, meron kasing na-receive si P D na sulat coming from the owner na humihingi po ng assistance sa amin. Na tulungan daw po namin siya na huwag mapayagang makapasok kayo doon para po magamit yung lugar ninyo, ay lugar yung uh, property nila para sa gaganaping rally. Ano pong masasabi nyo? Yun po yung sabi sa akin. Ang sabi ko, well anyway, binded naman po ng contract yan. At nagtataka kami, bakit po magrereklamo siya, eh samantalang galing po kami dyan kanina. Oh, same day. Galing din kami ng twenty-six doon. Although meron po kaming ginawang kasunduan, nagdalawang isip po siya na pirmahan muna yon dahil ang sabi niya nga po sa amin, may pressure siya, et cetera, et cetera. Pero at the end, eh, napapayag po namin siya na mabigyan siya ng kopya at nireceive niya po yun sa ilalim. So yun po yung sinasabi ko. Eh sabi ko, sir, kako, wala namang problema sa may-ari. At ang sabi niya, sir, kasi ayusin niyo muna yung may-ari, siguruhin niyo po na talagang pumapayag siya. Otherwise, eh, igagrant po namin yung request niya. Isi-secured po namin yung area. Sabi ko, oh, sige sir, tignan po natin. Uh, huwag niyo pong putulin yung communication. Hanggang bukas pa naman yan, which is Saturday, tignan natin. So, after nun, tumawag na naman po siya. Yun na naman yung topic namin at tumawag na naman po siya. So, kung titignan po ninyo, nung tumawag po siya sa akin between four P M to five P M, na sinasabi niya, meron na daw pong natanggap si P D na request letter na humihingi ng assistance sa kanila para po ikordon yung area, i-secure yung area dahil ayaw niya pong ipagamit. Sa kabila ng pagpapaliwanag po namin na ito naman po is merong kontrata, iginigiit niya pa rin po yon. So remember the time, four to four hanggang five P M. Then, following the day, nung kinabukasan po noon, uh, kahapon, dumating po ng madaling araw, umaga, ma- mga two thirty in the morning. Okay, dumating po yung uh, mag-aayos ng entablado, dat, entablado natin doon, mga two thirty in the morning. Unfortunately, meron pong sumita sa kanilang mga pulis. So, yung mga tao, dahil nga po medyo mainit na yung situation, natakot. So, nai-report po sa amin yon ng around, uh, sa akin, tulog pa kasi ako noon, nai-report po ng six thirty. And immediately after, pinuntahan ko po mismo yung lugar. So, pagpunta ko po doon sa lugar, meron pong nakapark doon na isang mobile uh, from Bustos Police Station, then meron po siyang tatlong pulis na nakadeploy doon. So, Uh, in-approach ko po siya at yung mga kasama ko, sinabihan ko na i-record po nila. Kasi actually, I am preparing for a commotion. No, sabi ko, kahit anong mangyari, uh, ang tanging pwede lang nating magamit dito yung evidence, yung record. So, nirecord po ako ng mga kasama ko while I, I, ano, approaching them. So, okay naman po yung naging usapan namin. Ang sabi po nila, nagkakandak lang daw sila ng regular checkpoint. Sabi ko, sir, kung nagkakandak po kayo ng regular checkpoint, bakit po yung, yung uh, nagbababa ng gamit dito, bakit po tinakot ninyo? Bakit po pinaalis ninyo? Ang sagot po sa akin, hindi sir, meron din po kasi kaming order na yan pong property na yan, eh hindi po gagamitin. Guys, during the time, wala pa hong tarpaulin na inilagay yung certain Attorney Jose Cruz na yon eh hindi pinapagamit at yun ay pribado during the time. So ang sabi ko, sir, meron po ba kayong dokumento na may papakita sa akin na sinasabi ninyo galing sa may-ari na kayo po ay uh, hiningi ng assistance na ito po ay kurdunan at huwag ipagamit? Ang sabi niya po sa akin, sir, punta na lang po kayo ng police station. Ang sabi ko, ba't kami pupunta ng police station? Kako nag-ooperate kayo, wala man lang kayong dalang dokumento. So, questionable kako yan. Mabait po sila eh. Yung mga police actually, napakabait po nila. Sabi, sir, pasensya na ho kayo, wala kami nadala. Pero meron po kaming ano, sa cellphone. So, kinuhanan ko po yung sa cellphone niya na yon. Then, ang una ko po napansin dun, guys, ah, <laughs> sorry, sorry. Ang una ko po napansin dun, nireceive po yung letter ng certain na, dali po ah, bibigay ko yung pangalan, ng certain Police Staff Sergeant Eusebio ng four twenty-six, seven forty P M So nakita po ninyo yung discrepancy? Ang sinasabi nung tumawag sa aking pulis, galing kampo, meron daw na-receive or pina-receive or ibinigay na letter ng assistance, nagre-request yung may-ari na huwag ipagamit sa amin yon. Ayan po ay sa pagitan ng alas kwatro at alas singko. Samantalang yung dokumentong pinakita sa amin, na-receive po yan ni Staff Sergeant Eusebio ng seven forty ng gabi. Ibig pong sabihin, nauna pa lang, nauna pa nilang nalaman sa kampo na magpapareceive sa kanilang letter kaysa dun sa actual na pagre-receive ng letter. Nakita niyo po yung discrepancy? So from there, kitang-kita natin na isang malaking kalokohan po yung ginawa nila. And then after po niyan, binerify po namin yan sa may-ari. Tinawagan po namin. No? At uh, habang kausap po siya, inamin niya po na siya po ay takot na takot. Ang salita niya po is persahan po siyang pinapirma. Doon po sa sinasabi allegedly na letter na ginawa niya. So mga kasama, dito makikita nyo Na talagang ito pong uh, uh, rally natin na peace rally na isasagawa, pinirwisyo talaga ng mga dorobo. Kitang-kita po natin yan kasi nagtulong-tulong sila eh, mula munisipyo hanggang P N P, no, hanggang yung tao. Imagine ninyo yung tao, isinusuoli na sa amin yung pera, ayaw niya na talaga. Simpleng tao lang sila. Pero sabi ko nga, dyan po natin ano, ma- ma- makikita na kung talagang tayo is uh, gagawan ng paraan para mapigilan po at uh, masuppress ang ating malayang pagpapahayag. Talagang itong mga tao na to, meron po silang kapasidad na gawin yon. Hamakin ninyo, from the top ranks, pababa po ng munisipyo. Pinagtulong-tulungan nilang pag-aralan kung paano po tatakutin yung tao para po hindi tayo makapag-conduct ng rally doon. Ngayon, ang mabigat na tanong po dyan, sino po kaya yung nasa likod ng mga tao na to? Bakit po parang tila sindikato, mafia yung datingan? Walang kawala eh. Tinatakot yung tao, tapos pinipilit kaming paniwalain dun sa ginawa nilang kalokohan. So kitang-kita natin, may tinatawag po tayong chain of command. Di ho ba? Pagka sinabi po nating chain of command, hindi gagawin nung nasa ibaba yan nang walang matinding utos sa itaas. Hamakin po ninyo, dumaan sa Lieutenant Colonel. Pababa po sa Police Staff Sergeant. Sino kaya yung nasa likod ni Lieutenant Colonel? Malamang, it must be the Provincial Director. Ang tanong, sino kaya yung nasa itaas ni Provincial Director? It must be the Regional Director and so on and so on. So ang pinakadulo po nito, tatama po to doon sa tinatawag na pinakamataas po sa kanila. At sino po yan? Sino po yan sa tingin ninyo? Ito po ay ang presidente ng Pilipinas, si B B M. Bakit po? Directly sinabi ho sa amin nung may-ari na ang pressure is galing po sa Malacanang.